Napansin mo na ba na may mga taong parang hindi tumatanda? Yung tipong akala mo nasa 30 lang pero 45 taong gulang na pala? At minsan mas nakakagulat, may mga lolo't lola na kapag nakasalubong mo, parang mas bata pa kaysa sa tunay nilang edad. Karaniwan, iniisip natin na ang sikreto ay nasa good genes o mamahaling skincare. Pero ayon sa Stoic philosophy at sa modernong pag-aaral, may mas malalim na dahilan kung bakit may mga taong tila immune sa bilis ng panahon. Hindi lang ito tungkol sa itsura ng balat o tamang pagkain, kundi sa mindset, ugali, at paraan ng pamumuhay. Isipin mo, may kilala ka bang taong dumaan na sa matinding problema pero parang hindi nagbago ang aura? May liwanag pa rin sa mukha, may sigla pa rin sa kilos, at may ngiti pa rin na parang walang bigat na pasan? Hindi iyon aksidente, iyan ay resulta ng malalim na paninindigan at psychological habits na hindi nakikita ng lahat. At dito papasok ang Stoicism. Ang tunay na kabataan, ayon sa pilosopiyang ito, ay hindi lang nasusukat sa edad. Nasa kontrol mo kung paano ka tumugon sa stress, sa pagbabago, sa mga emosyon, at sa mga tao sa paligid mo. At lahat ng iyon ay may epekto hindi lang sa loob mo, kundi sa mismong hitsura mo sa labas. Kaya kung lagi kang sinasabihan na, "Uy, ang bata mo tingnan," o kung gusto mong malaman kung bakit may mga taong tila hindi natatablan ng panahon, siguradong makaka-relate ka dito. Ngayon, ibabahagi ko ang 7 nakatagong dahilan kung bakit baka ikaw mismo ay mukhang mas bata kaysa totoong edad mo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-comment kung ilang taon ka na at ilang taon ang madalas sabihin ng iba na mukha ka lang. Reason number 1. Matibay ang espiritu. Kapag pinag-uusapan ang kabataan at itsura, madalas iniisip ng tao na kailangan ng mamahaling skincare, vitamins, o kahit retoke para manatiling bata ang hitsura. Pero may isang bagay na hindi mo mabibili sa kahit anong produkto, ang matibay na espiritu. Kung titingnan mo, may mga tao na dumaan sa matitinding pagsubok sa buhay, iniwan ng mahal sa buhay, nalugi sa negosyo, nagkasakit, o nakaranas ng pagkabigo. Pero kapag nakaharap mo sila, parang walang bakas ng pinagdadaanan. Fresh pa rin ang itsura, may sigla pa rin sa mga mata, at puno ng energy ang aura. Bakit ganon? Dahil natutunan nilang bumangon kahit ilang beses silang nadapa. Dito pumapasok ang sinasabi ng mga Stoic. Hindi ang problema ang nagpapabigat, kundi ang paraan ng pagharap natin dito. Ibig sabihin, hindi mo kontrolado kung may darating na problema, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon dito. Kapag pinili mong mag-dwell sa stress, galit, o pagkabigo, unti-unti itong nakaukit sa katawan mo. Stress, ayon sa siyensya, ay isang silent killer.
Pinapataas nito ang cortisol, isang hormone na may direktang epekto sa bilis ng pagtanda. Nagdudulot ito ng wrinkles, pamumuti ang buhok, at chronic fatigue. Kaya mapapansin mo, ang taong laging galit o laging stressed, mas mabilis tumanda. Pero ang taong matibay ang loob, mas marunong mag-let go. Oo, nasasaktan din sila, pero hindi sila tumatambay sa sakit. Natututo silang tumayo, ngumiti, at ipagpatuloy ang buhay. At dahil hindi sila natatabunan ng bigat ng stress, nagiging mas magaan ang aura nila. Isipin mo ito, ang mukha ay parang salamin ng kaluluwa. Kung puno ng galit at pait ang loob mo, lalabas at lalabas yan sa hitsura mo. Pero kung marunong kang magpatawad, mag-move on, at mag-focus sa mga bagay na kaya mong kontrolin, makikita ito sa kinang ng mata mo at sa freshness ng aura mo. Kaya kung gusto mong manatiling bata ang dating mo, hindi sapat ang lotion o facial. Ang pinakamahalagang skincare ay resilience, ang kakayahang bumangon at magpatuloy. Dahil ang taong marunong magtiis, marunong magpatawad, at marunong magpasalamat, hindi madaling lamunin ng panahon. Kung lagi kang sinasabihan na ang bata mo tingnan kahit ang dami mong pinagdaanan, tandaan, hindi lang swerte yan. Baka ikaw ay may matibay na espiritu na siyang totoong sikreto ng kabataan. At kung sa tingin mo, hindi ka pa ganoon katatag, huwag kang mag-alala. Pwede mo itong simulang i-practice ngayon. Tandaan mo, ang stress, hindi mo kontrolado. Pero ang reaksyon mo, nasa iyo. Piliin mong maging matatag at makikita mo, hindi lang kaluluwa mo ang magiging mas payapa, kundi pati katawan mo ay magiging mas bata. Reason number 2, marunong yumakap sa pagbabago. Napansin mo ba na may mga tao na kahit 50s o 60s na, para pa ring may enerhiya ng isang 30 taong gulang? Yung tipong hindi mo maramdaman sa kilos at vibes nila na sila'y tumatanda na? Ang sikreto nila ay simple. Marunong silang yumakap sa pagbabago. Marami kasing tao ang mabilis tumanda hindi dahil sa edad, kundi dahil sa pananaw. Kapag natatakot sila sa pagbabago, kapag lagi nilang sinasabi ang, "Eh kasi matanda na ako, hindi ko na kaya yan," doon nagsisimula ang mabilis na pagtanda ng isip at katawan. Ang tawag dito, rigidity. Kapag ang utak mo ay sarado sa bago, nagiging mabigat ka, at ang bigat na yan ay makikita sa mukha, sa kilos, at pati sa aura mo. Sabi ng mga Stoic, ang pagbabago ay bahagi ng kalikasan, at ang tumatanggi sa kalikasan, siya ang nagdurusa. Totoo ito. Kapag nakikipaglaban ka sa bagay na natural, lalo ka lang napapagod. At pagod ang unang tanda ng pagtanda. Ngayon isipin mo naman ang mga taong open sa bagong karanasan. Imbes na takbuhan ang pagbabago, niyayakap nila ito. Imbes na magsabi ng hindi ko kaya, sinasabi nila, susubukan ko.
Dahil dito, nananatili silang buhay ang isip, curious at puno ng sigla. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong patuloy na natututo ng bagong bagay, tulad ng pag-aaral ng instrumento, pagluluto ng bagong putahe, o kahit simpleng pagbabasa, ay mas mabagal ang cognitive decline. Mas malinaw ang kanilang pag-iisip, mas matalas ang memorya, at mas masigla ang katawan. Makikita mo rin ito sa aura nila. Mas magaan, mas bukas, at mas bata. Habang ang iba'y nakapako sa nakaraan at natatakot sa bago, sila naman ay nagra-radiate ng excitement. Kaya kapag may naririnig kang tao na sinasabihan ng parang hindi ka tumatanda, kadalasan sila yung adventurous at hindi natatakot sumubok. Ang tunay na kabataan ay hindi nasusukat sa bilang ng taon, kundi sa kakayahan mong yakapin ang pagbabago. Kung kaya mong sabayan ang agos ng buhay imbes na labanan ito, mananatiling malakas ang loob mo at mas bata ang itsura mo. Kaya tanong ko sa'yo, kumakapit ka pa ba sa nakaraan? Natatakot ka ba sa bago? Kung oo, baka ito ang dahilan kung bakit mabilis kang napapagod at bumibigat ang aura mo. Pero kung matututo kang yakapin ang pagbabago, magiging mas magaan, mas masaya, at mas bata ka, hindi lang sa pakiramdam kundi pati sa itsura. Tandaan, ang pagtanda ay natural, pero ang pagiging luma ay choice. Piliin mong manatiling bukas sa bago at makikita mo ang kabataan ay hindi mawawala kahit ilang taon pa ang dumating. Reason number 3, palaging curious ang isip. Alam mo ba ang isa sa pinakamalakas na sekreto ng kabataan? Hindi ito skincare, hindi rin supplements. Ang tunay na sekreto ay nasa isip, ang pananatiling curious. Kung mapapansin mo, may mga taong kahit nasa 40, 50, o kahit 60 na, parang laging may spark sa mga mata nila. Ang dahilan? Hindi sila tumitigil sa pag-aaral, sa pagtuklas, at sa pagtatanong. Ang isip nila ay laging buhay, laging naghahanap ng bago. Sa kabilang banda, kapag ang tao ay tumigil na sa pagiging curious, nagsisimula na siyang tumanda kahit bata pa siya sa edad. Kapag araw-araw pare-pareho ang routine, kapag wala nang bagong ginagawa, at kapag hindi na interesado sa mga bagong bagay, doon nagsisimula ang tinatawag na mental aging. Hindi lang ito nakikita sa pagod na hitsura, kundi pati sa aura at energy ng tao. Sabi nga ng mga Stoic, ang taong tumigil sa pag-aaral ay tumigil na rin sa pamumuhay. Dahil ang curiosity ay hindi lang nagpapatalino, ito rin ang nagbibigay ng sigla. Isipin mo ang isang bata, palaging nagtatanong, palaging gusto ng bagong laro, palaging may excitement.
Kaya natural na magaan ang aura nila. Pero bakit pagdating ng adulthood, karamihan ay nawawala ang curiosity? Dahil natatakot silang magkamali o dahil komportable na sila sa routine. Ang problema, ang routine na walang bago ay unti-unting pumapatay sa isipan. May mga pag-aaral na nagpapatunay. Ang mga taong patuloy na nag-aaral ng bagong skills o hobbies ay mas mabagal ang cognitive decline. Mas matalas ang memorya nila, mas mabilis mag-isip, at mas bata ang pakiramdam. Hindi rin sila madaling dapuan ng depression o kawalan ng gana sa buhay. Kaya mapapansin mo yung mga taong curious, mahilig magbasa, mag-explore, matuto ng bagong recipes, sumubok ng bagong sports, o matuto ng bagong instrument, sila yung may glow. Ang mata nila ay laging buhay, puno ng excitement, at parang may natural na youth filter. Samantalang ang taong walang curiosity, mapapansin mong laging pagod, paulit-ulit magsalita, walang gana, at mas mabilis tumanda ang itsura. Kung ikaw ay sinabihan na, "Uy, ang bata mo pa rin kahit ilang taon ka na," baka ito'y dahil hindi mo pinapatay ang apoy ng curiosity. Siguro mahilig ka pa ring matuto, tumuklas, at magbukas ng bagong mundo. At kung sa tingin mo ay nawala na ang curiosity mo, tandaan, hindi pa huli ang lahat. Pwede kang magsimula ulit. Magbasa ng isang libro, matuto ng bagong skill, o kahit simpleng pagtanong sa sarili, "Ano kaya kung subukan ko ito?" Ang kabataan ay hindi lang nakikita sa balat, kundi sa apoy ng isipan. Kaya kung gusto mong manatiling bata, panatilihing curious ang isip. Tandaan, ang taong palaging nagtataka at natututo, hindi talaga tumatanda. Reason number 4, malaya sa pagpapahayag ng emosyon. Napapansin mo ba na may mga taong kahit bata pa, parang pagod na pagod ang itsura? Mabigat ang mata, laging seryoso ang mukha, at parang pasan nila ang mundo. Samantalang may iba na kahit may edad na, magaan pa rin ang mukha, maliwanag ang aura, at laging may kinang ang mga mata. Ano ang kaibahan? Ang sikreto, marunong silang magpahayag ng emosyon. Kapag ang tao ay pinipigilan ang kanyang nararamdaman, galit, lungkot, takot, o kahit saya, unti-unti itong naiipon sa loob. At ang hindi alam ng marami, ang emosyon na hindi inilalabas ay hindi basta nawawala. Ito ay nagiging lason sa katawan. Tumataas ang stress hormones, naninigas ang mga muscles, at unti-unti itong nagiging guhit sa mukha, wrinkles, pagod na balat, at mabigat na aura. Kaya yung taong laging nagpipigil ng tawa, laging hindi umiiyak kahit gusto na, at laging nagpapanggap na okay lang kahit hindi, sila yung mas mabilis tumanda. Dahil ang bigat ng loob ay laging lumalabas sa pisikal na anyo. Samantalang yung mga marunong magpahayag ng emosyon, ibang-iba.
Kapag masaya sila, buong puso silang tumatawa. Kapag malungkot, hindi nila ikinukubli ang luha. Kapag galit, hindi nila kinikimkim ng matagal. Ang resulta? Magaan ang pakiramdam nila at magaan din ang kanilang itsura. Ayon sa mga eksperto, ang open emotional expression ay may direktang epekto sa kabataan at kalusugan. Ang taong marunong maglabas ng nararamdaman ay may mas mababang stress levels, mas malakas ang immune system, at mas mabagal ang pagtanda. Hindi ito magic, ito ay science. At kung titignan mo sa perspektibo ng Stoicism, malinaw din ang aral: ang emosyon ay hindi dapat ikulong. Hindi mo kontrolado kung darating ang lungkot o galit, pero kontrolado mo kung paano mo ito haharapin. Ang Stoic ay hindi nangangahulugang walang emosyon. Ang ibig sabihin, marunong siyang magdala ng emosyon, hindi sobra, hindi kulang. Kaya kung gusto mong manatiling bata ang itsura, hayaan mong maging totoo ang emosyon mo. Tumawa ka ng malakas kapag masaya ka. Umiyak ka kung kailangan. Maglabas ng bigat sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kaibigan, pagsusulat, o simpleng paghinga ng malalim. Tandaan, ang mukha ay salamin ng kaluluwa. Kapag puno ng hindi nasasabing damdamin ang loob mo, lalabas ito bilang pagod na itsura. Pero kapag marunong kang maglabas at magpahayag, magiging magaan ang iyong aura at magmumukha kang mas bata kaysa sa edad mo. Kaya sa susunod na maramdaman mong pinipigilan mo ang sarili mong damdamin, tanungin mo ito, bakit ko pinipigilan? Tandaan, hindi kahinaan ang pagpapakita ng emosyon. Isa itong paraan ng pagpapalaya, hindi lang ng isip kundi pati ng katawan. At sa bawat tawa, bawat luha, at bawat paglabas ng nararamdaman, doon mo unti-unting matutuklasan ang sekreto ng isang mukhang hindi tinatablan ng panahon. Reason number 5. Nasa positive na kapaligiran. Napansin mo ba na may mga taong kahit hindi sobrang yaman, hindi rin laging nasa spa o derma clinic, pero fresh pa rin ang dating? Samantalang may iba, kahit may pera at access sa lahat ng beauty products, parang laging pagod at matanda ang itsura. Ano ang pinagkaiba nila? Simple lang. Ang kanilang kapaligiran. Ang energy ng mga taong nasa paligid mo ay parang hangin na nilalanghap mo araw-araw. Kung puro negative, reklamo, at galit ang kasama mo, unti-unti rin itong sumisiksik sa katawan mo. At ang hindi alam ng marami, hindi lang emosyon ang naapektuhan, kundi mismong itsura at kalusugan. Isipin mo ang isang taong laging kasama ang mga negative. Mga taong mahilig magreklamo, mag-criticize, at magdala ng drama. Mapapansin mo parang laging mabigat ang aura nila, nakakunot ang noo, mabigat ang mata, at laging pagod ang dating. Bakit?
Dahil ang stress na dala ng negative energy ay literal na nagpapataas ng cortisol. At gaya ng nasabi natin kanina, ang cortisol ay pangunahing dahilan ng wrinkles, mabilis na pagtanda, at pagkawala ng natural glow. Samantalang ang taong marunong pumili ng kapaligiran, ibang-iba. Kapag napapalibutan ka ng mga taong masayahin, supportive, at may positive outlook, nahahawa ka sa kanilang energy. Imbes na tension, ang katawan mo ay nakakatanggap ng good hormones tulad ng serotonin at oxytocin. At ang epekto, mas relaxed ka, mas magaan ang loob, at mas mukhang bata ang aura. Sinasabi rin ng mga pag-aaral, ang positive social interactions ay nagpapababa ng stress hormones at nakakapagpabagal ng aging process, hindi lang sa utak kundi pati sa cells mismo. Kaya yung mga taong laging nakikipag-usap, tumatawa, at nagbabahagi ng positive energy, literal na mas bata ang tingin sa kanila. Kung mapapansin mo, yung mga taong mahilig sa tawa at bonding, kahit nasa edad 50 o 60 na, parang hindi kinakalawang. Mas buhay ang kanilang mukha at mas magaan silang kasama. At ito ay hindi dahil sa mamahaling skin regimen, kundi dahil sa simple at malalim na bagay. Pinili nilang palibutan ang sarili nila ng tamang tao. Sabi ng mga Stoic, ang kaluluwa ay humuhubog ayon sa mga kasama niya. Kaya kung palagi kang nasa gitna ng negatibo, madadala ka nito at pati katawan mo ay susuko. Pero kung pipiliin mong samahan ang sarili ng mga taong nagdadala ng liwanag, ikaw mismo ay magliliwanag din. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, sino ang mga tao sa paligid mo? Sila ba ay nagbibigay ng energy o kumukuha nito? Kung pakiramdam mo ay palagi kang drained, baka oras na para baguhin ang kapaligiran mo. Tandaan, youthfulness is contagious. Kung gusto mong magmukhang mas bata kaysa edad mo, siguraduhin mong pinapaligiran ka ng mga taong nagbibigay buhay, hindi ng mga taong kumukuha nito. Reason number 6, namumuhay na may passion at purpose. May kilala ka bang tao na kahit nasa edad 60 na, pero kapag kausap mo, parang laging buhay na buhay? Yung tipong may apoy pa rin sa mga mata at hindi mo maramdaman na sila'y tumatanda na? Ang sikreto nila ay hindi lang magandang genes, kundi passion at purpose. Sa kabilang banda, may mga tao na kahit nasa late 30s or 40s pa lang, parang pagod na pagod na. Mabigat ang kilos, walang gana, at parang hinihintay na lang lumipas ang oras. Ito ang epekto ng pamumuhay ng walang layunin.
Kapag wala kang passion o rason para bumangon tuwing umaga, mabilis nawawala ang sigla mo at iyon ang unang nakikita sa mukha at katawan mo. Ayon sa mga pag-aaral, ang taong walang purpose ay mas mataas ang risk ng stress, depression at chronic fatigue. Dahil kapag walang direksyon, parang paulit-ulit lang ang araw, parang wala kang dahilan para ngumiti o magsikap. Ang epekto, bumibigat ang aura mo, kumukupas ang sigla at mas mabilis kang tumatanda. Samantalang ang taong may passion, ibang-iba. Kapag nagsasalita sila tungkol sa bagay na mahal nila, trabaho man, hobby, o advocacy, makikita mo agad ang kinang sa kanilang mata. Mas energized ang katawan nila, mas lively ang boses, at mas glowing ang aura. Sabi ng mga Stoic, ang may dahilan kung bakit siya nabubuhay ay kayang tiisin kahit anong hirap. Ang taong may layunin ay hindi madaling lamunin ng problema. Imbes na ma-stress, nakikita nila ang bawat pagsubok bilang bahagi ng mas malaking misyon. At dahil dito, mas matatag sila, mas masaya, at mas mukhang bata. Hindi rin ito tungkol sa laki ng pangarap. Kahit simpleng passion lang, pagtatanim, pagluluto, pagsusulat, o pagkalinga sa pamilya, kung ginagawa mo ito ng may pagmamahal at purpose, ramdam ito ng katawan mo. Naglalabas ito ng happy hormones tulad ng dopamine at serotonin na nagpapababa ng stress at nagpapabagal ng aging. Isipin mo, kapag may dahilan kang bumangon tuwing umaga, hindi mo napapansin ang pagod. At dahil puno ka ng excitement, hindi ito nagiging bigat sa mukha at katawan mo. Imbes na wrinkles at pagod, ang makikita ng iba ay glow at sigla. Kaya kung madalas mong marinig na ang bata mo pa rin tingnan, baka ito'y dahil may bagay na nagpapasaya at nagbibigay saysay sa buhay mo. At kung sa tingin mo'y wala pa, tandaan, hindi pa huli ang lahat. Kahit anong edad, pwede kang maghanap ng bagong rason para mabuhay ng may sigla. Sa huli, hindi edad ang tunay na sukatan ng kabataan. Ito ay kung gaano ka pa rin nag-aapoy para mabuhay. Ang taong may passion at purpose, hindi talaga tumatanda. Reason number 7, marunong magbitaw ng nakaraan. Isipin mo ito, may mga taong laging nakadikit ang bigat ng nakaraan sa mukha nila. Laging seryoso, parang malayo ang tingin, at halatang may dalang sakit o sama ng loob. Sa kabilang banda, may mga tao rin na kahit dumaan sa mabibigat na karanasan, magaan pa rin ang aura. Laging may ngiti, laging mukhang bata. Ano ang sikreto nila? Marunong silang magbitaw ng nakaraan. Ang totoo, ang pagbitbit ng galit, guilt, o panghihinayang ay parang pasan na hindi mo nakikita. Sa loob, tumataas ang stress hormones tulad ng cortisol. At gaya ng alam natin, ang chronic stress ang isa sa pinakamabilis na nagpapabilis ng pagtanda. Nagdudulot ito ng wrinkles, pagbaba ng energy, at minsan, sakit sa katawan.
Kapag ang tao ay nakakulong sa mga alaala ng pagkakamali, sa mga taong nanakit sa kanya, o sa mga sana na hindi na mababalikan, unti-unti itong nagiging lason. Hindi lang ito sumisira ng kaluluwa, kundi pati ng katawan. Ang resulta? Isang mukhang laging pagod, mabigat, at mas matanda kaysa sa tunay na edad. Samantalang ang taong marunong magpatawad at mag-let go, ibang-iba. Hindi ibig sabihin na nakakalimot sila, pero natutunan nilang tanggapin na tapos na ang nakaraan. Pinili nilang huwag hayaang kontrolin ng kahapon ang kanilang ngayon. At dahil doon, mas magaan sila, mas masaya, at mas mukhang bata. Ayon sa mga Stoic, ang kahapon ay wala na sa ating kontrol. Ang meron lang tayo ay ang kasalukuyan. Kapag natutunan mong tanggapin ito, makikita mo kung gaano kagaan ang pakiramdam. At kapag magaan ang loob mo, natural na lumalabas din ito sa hitsura mo. May mga pag-aaral din na nagsasabing ang mga taong marunong magpatawad at mag-move on ay may mas malakas na immune system, mas mababang blood pressure, at mas mahabang buhay. Ibig sabihin, ang pag-let go ay hindi lang emotional healing, kundi literal na pampabata. Kaya kung sinasabi ng tao na parang ang gaan mo, parang ang bata mo pa rin, baka dahil marunong kang hindi magpaalipin sa nakaraan. Pinili mong mabuhay sa kasalukuyan kaysa paulit-ulit na ulitin ang mga sakit ng kahapon. At kung ikaw naman ay nahihirapan pang mag-let go, tandaan, hindi mo kailangan kalimutan agad. Simulan mo lang sa pagtanggap na tapos na, na wala ka ng kontrol sa nakaraan. Unti-unti, mararamdaman mo ang ginhawa. Ang kabataan.